What's up? Mabuhay! Ako nga pala si Jeremy, mga kaibigan. So, I'm back again. Let's go!
He is back from JRU, Jeremi Bataoil.
So, ayun guys, 2 linggo na tayong nag-workout straight. Walang tigil yun. Isang araw lang yung pahinga. Sabado. And syempre, magba-vlog tayo ulit kasi ano lang, trip ko lang. Oo, ayun. Gusto ko na kasi ibalik yung dati kong katawan. So, ito guys. Yan yung katawan ko dati bago ako pumunta dito. And ngayon, ito na. Diba? Kalat pa ng paligid ko. So, ayun, papunta na tayo ulit sa jogging place. And samahan niyo ako ulit ngayong araw. And let's go! So yun guys, nung last time, nung naaalala nyo, sa mga nanood sa akin, andito tayo sa mataas ulit. Yan. Yan, sa pataas na yan. Doon, tatawid sa kabila. So, let's go!
So ayun na nga po, naglalakad na tayo sa overpass. Ito yung overpass nila guys. Napaka-safe. Tingnan nyo naman yung paligid ko. Walang talagang makakapag-suicide dyan. So ito na tayo. Let's go!
So yun guys, andito na tayo. Ayan o. Ang daming kalapate. Guys, sa gitna ako dadaan. Ay, pwede kaya? Pero ayan na guys. Kalapate. Woo! O ayan guys, kalapate. Buy one take one. So ayan guys, start na tayo mag-workout. And let's go! <laughs> Woo!
So yun guys. Ito pala. Lagi ko kasi itong dinadaanan guys. Eh, hindi ko pinapansin. Pagkita ko, ganito pala siya. You know, sarap, parang ang sarap tumalon eh. Malinaw yung tubig guys oh. Malinaw siya guys. So yun nga eh, back to workout na lang. Nadaanan ko kasi, dyan ako nagja-jogging eh. So yun guys. So yun guys, tapos na tayo mag-jogging. Tapos syempre, before naman tayo umuwi, itutour ko muna kayo sa mga fast food chain dito sa Bahrain. So this is Juffair. Juffair Bahrain. Manama. Basta. Yun eh. Di pa kasi ako kabisado sa mga lugar-lugar dito. So, itutour ko muna kayo saglit doon. Pakita ko syempre. Pero hindi ako papasok. Wala tayong pambili eh. Sa labas lang. Pakita ko lang sa inyo guys. Let's go. So yun guys, nandito na tayo sa sinasabi ko sa inyo kanina na fast food chains dito sa Bahrain. So, tara, samahan ko kayo. Itutour ko kayo. Let's go. And guys, yun yung una. Cinnabon Coffee. Ano yan? Pero alam ko nakatikim na ako ng ganyan sa Pilipinas eh. May ganyan ba doon? Tapos next, ito na guys. Yung Dunkin. Dunkin Donuts store sa kanila guys. Ayan o. Yan. Diba? Social. Ito na yung sinasabi ko sa inyo guys. Ayan na yung McDo. Ang ganda ng McDo sa kanila guys. Pero same lang naman sa Pilipinas. Pero syempre, ayan o. Ayan yung McDo.
Ang ganda, no? Angas. And then, next is Starbucks and yung iba. Ayan na. Medyo malayo pa yun kasi hindi ko nalalakarin. So yun guys, maraming salamat nga po pala sa lahat ng nanood. And don't forget to like and share this post and this vlog pala. This post tuloy. Siyempre, pinost ko pa rin. And then, so ayun, kakariring ko na itong pagbablog. Nag-enjoy na ako kasi nandito tayo sa ibang bansa. Eh, medyo naboboard tayo sa bahay kasi wala pa nga tayong work, diba? And ayun, maraming salamat nga pala sa lahat ng nanood. And shoutout sa girlfriend ko, si Mabel. I miss you, mahal. And guys, malapit na tayo magkaroon ng mic. Nasa Pilipinas kasi. Pero, ayun na. Thank you. And don't forget guys to put God first so you will never be lost. Let's go. Bye-bye.